Welcome to my YouTube channel mga kaibigan.
Lagyan natin ng tubig ng galon.
Pag bago ka pa lang napadaan sa aking channel, please like, share, at subscribe para maging updated ka sa aking upload. Ang ating content ngayon, oh, pagbabahagi. Ito po ay dahon egira. Yan. Bagong kuha lang po ito mga kaibigan. Ah, medyo, yung iba nito, ito lang, ito lang karami na bigay, binigay sa atin. Ito ay gawa po ng, ng mga butas na kinain ng mga insekto. So, <clears throat> bago natin i-testing to kaibigan, na patunay ko sa inyo ay legit po ito. Ah, paano pa malaman na isang tunay na egira ang hawak nyo? Mayroon pa tayong nabahagian nito from Hong Kong, ating subscriber. Eh, lagay ko lang sa screen, screenshot yung testify na sa akin na paano siya natulungan nito mga kaibigan. Eh, lagay natin sa screen. Takpan natin yung pangalan niya. Baka pero okay naman ni ma'am kahit na nandiyan yung pangalan niya dyan. Kasi nagpaalam naman tayo dati sa kanya na pumayag naman siya na, na testify na nadisgrasya pala sa motor. At yung gulat po niya ay uh, bangga po siya sa bunggo. Na yung shield sa bunggo ay nayupi. Para daw siyang binuhat. Wala po siyang galos kahit kunti. Mayroon siyang pasa, kunti lang. Ang motor niya uh, may galos. At at siyempre, bago natin ay bagay sa ibang tao, sa atin muna natin sarili na testing. O di naman sa testing, gumana po to sa oras ng panganib. Ito po daw egira. Ito lang po ang una kong gamit. Nung doon pa ko sa Manila that time, nilagay ko lang sa wallet. Na-disgrasya po ko sa motor. Kaya, alam mo na pag baguhan tayo ng motor ay gigil tayo sa gasolinador. Bilis po yung takbo na ako, ninety speed. Tumawid po yung motor. Nagbusina po ako, alanganin po si hinto kasi sobrang lakas. Tawa ni God, ay wala po tayong galos. Kahit konti, dito sa siko tuhod, wala. Dito lang sa daliri ko ng kamay, may dito rin yung galos. Siyempre, kailangan po natin ng helmet. Importante po na yun. That time, naka-helmet po ako. So, kung wala po akong helmet siguro that time, ah, kunin tayo ni Lord noon. Kaya unang, una, una, una talagang impact sa atin yung ulo.
Pero karamihan sa mga disgrasya dito si Kutod, pa, laki mga bangas. Pero sa akin dito lang sa Gadaliri. At yung kabangga ko hirap po lumakad. At, at yung sa tiyahin ko rin, mayroong hawak din ganito. Na yung na-interview ko yung tita ko, may hawak sa ganito. Driver, ah, kaya kumuha yung tita ko ng pakwas, yung tita ko ng ganito sa papa ko. Kaya ilang bundok po ito kinuha, ilang bayong bundok bago ito makuha. Malayo po ito kinuhaan. Ah, dinala ni tita to mga isang ba, mga isang silupin. Kahit isang libo ay may bumili. Kasi yung kasamahan niyang driver o asawa ng tita ko ay na U P po yung unahan. Kailangan paggamitan ng equipment pagputol para matanggal sa doon, ipit sa doon. Pero wala po siyang galo sa katawan or bali. Ito lang po yung hawak niya. Nakita na isang kaibigan niya ang tingero, ay binili po ang dahon isang libo. Yan. Ito, paano ba ito malaman na legit ang hawak natin ito? Tuyong-tuyo na to kaibigan. Tuyong-tuyo na po ito. So. Pag ordinaryong dahon, pag kinumos natin ito sa kamay, kukumusin natin ito sa kamay, ay mapulbos po ito. O madurog. Yan. Ito, oh. I-testing natin. Yan. Madurog na yan ha. Piniga ko sa kamay natin, oh. Pigang-piga na yan, oh. Kita mo yan, pigang-piga na yan. Kasi pag ordinaryong dahon yan, testing kayo sa ordinaryong dahon yan, pigain nyo sa kamay, kumusin nyo. Pulbos siya pagbukhad yan, oh. Bukhad natin, oh. O, bukharin natin. Oh. Kita nyo, buong buo pa rin siya. Oh. Buong buo pa rin, wala siyang hindi siya nadurog. Kita nyo buo pa rin. Kita nyo naman na kinumos natin, oh. Kumusta pa natin, para maniwala kayo, oh. Kumusta, kumusta yan sa kamay ko yung kaibigan, oh. Pag ordinaryong dahon yan, pulbos yan. Pag, oh. Buklat natin uli. Oh, buo pa rin siya kung anong itsura na ano natin. Oh, hanggang dito na lang. Kita nyo naman ang testing natin. God bless us all mga kaibigan. At maraming salamat sa mga viewers, subscribers, kapwa ko vlogger, sa mga bagong subscribe sa aking munting channel. Maraming salamat sa patuloy na suporta mga kaibigan. Sa Kung ganahan mo mo subscribe or mag-join button, tulungan niyo aking munting channel para makatulong din tayo sa ating pamilya son at sa ibang tao. Uh, kung may mag-join button sa ating channel ay uh, maraming matutulungan son o binigad na masaksis sa ating kaibigan. So lang, shout out, konting shout out lang tayo. Shout out kay Ma'am Katis Closer from Binya Europe, Edwin Palumpon from Cyprus, Iboy Mutia, Jesus Hunter, Iglesia de Torno, Joel Kaukum, Jonathan Jones, Lalani Flores from U S A California, Dita Dinoy F W Hong Kong Vlog, Million Co Vlogs, Mister Otao, Ibitsote Channel, Gob Arabas Videos. Hanggang dito na lang kaibigan. Comment na lang kay below. Pasensya na kung di kayo ma-shout out. At pasensya na kung matagal tayo makapag-reply. Gawa ng busy tayo sa ating munting farm. God bless us all.